Hello, kamusta po kayong lahat? Wala pong tigil ang ulan ngayon at nakita natin sa balita, no? Sa Naga, bubong na lang po yung nakalitaw. Ang laki po ng baha at mayroon dalawa o tatlong missing. Yan ang sinasabi natin kahapon, ano? Eh sana lumikas agad-agad para hindi na inabot ng baha. Anyway, sana safe sila, no? Dito po sa paghaharap ni Pastor Quiboloy at ni Senator Risa Hontiveros, kitang-kita po natin kung gaano kabayas itong si Risa Hontiveros. Business as usual. Wala na yata tayong nakitang hearing ni Risa Hontiveros kung saan siya chairman, ano? Parang wala tayong nakita na hindi siya naging bias. Wala tayong fair na pag-iimbestiga kasi in aid of election ang ginagawa niya, in aid of persecution. So mahalata at mahalata eh kung meron kang madilim na balak. <clears throat> So dito po ipapakita po natin yung paghaharap, yung face to face po ni Risa Hontiveros at ni Pastor Quiboloy. Eto.
So ngayon po, dadako na po ako kay Apollo Quiboloy. So, Mr. Quiboloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila.
Ayan.
Pero unang tanong po, ilan ang miyembro ng KOJC?
Marami raw sila.
Salamat po, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makaharap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At magpasimula po tayo kay Miss Valdehuesa.
Pastor Quiboloy, Mr. Quiboloy, yung tanong ko muna, ilan ang miyembro
Madam Chair,
Tignan mo si Risa, no? Kitang-kita nyo naman, di ba? Sabi, pagkakataon nyo na to para makasagot sa mga maraming aligasyon, akusasyon sa inyo. Eh, nung sasagot na siya, ayan, <clears throat> pinatigil siya, anong tawag nito? In-interpret siya, in-interrupt siya. <clears throat> Ang akala ni Quiboloy, sasagot na siya. Kasi bago itong video na ito, may mga testigo po na pinagsalita na, no? Mga naunang nagsalita, yung mga testigo, at malayang pinapasagot ni Risa Hontiveros. Mga konti lang naman napanood ko bago itong video na yan. At doon sa ibang mga testigo, parang pinipid pa ni Risa Hontiveros. So makikita mo yung pagkabayas ni Risa Hontiveros.
ng KOJC?
More or less po sa tingnan ko po muna ang exact na
Kahit in estimate po.
more or less po, including mga Mga partners, yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million.
Mga Ayun. 7 million pala ang miyembro ng KOJC. Bakit kaya tinatanong ni Madam Risa Hontiveros? <laughs> Ina-assess niya ba o ini-estimate niya kung ilan ba yung mga botante dito? 7 million, may bata kaya doon? Kung kasali na ba yung kung may miyembro ba sila ng mga bata? Kasi sa ibang religion, wala silang bata na binibinyagan kagaya nung dating daan. Wala silang mga batang binibinyagan eh. Ewan ko lang sa KOJC. So halimbawa, meron mga 18 below 18 years old doon. Sabihin na natin 1 million. <clears throat> Eh di meron pang 6 million na botante. No? So yan, parang yan ang inaalam ni Risa Hontiveros eh. Kasi alam natin talaga na ang ginagawa ni Risa kay Pastor Apollo Quiboloy ay demolition job. Yan talaga ang ginagawa. So, sabihin na natin may 5 million na mga botante at solid yan na boboto. No? 7 million daw ang membro. Sabihin natin ang botante is 5 million. Bago ka po manalo sa Senado, ang alam ko, yung huling boto, yung pang number 12, si Jinggoy Estrada, ang kanyang nakuhang boto is 15 million mahigit. So bago ka manalo sa Senado, kailangan mo makakuha ng at least 15 million. <clears throat> So yun ang estimate natin. So ilan pa kailangan ni Pastor Quiboloy? 10 million na lang. <clears throat> Siguro 5 million yung botante, no? Estimate nga lang eh. So meron na lang siyang kailangan na 10 million. At makukuha niya kaya ito sa Visayas at Mindanao? At syempre, mayroon din boboto sa kanya sa Luzon. Alam naman natin, ang mga Duterte at mga kaalyansa ng Duterte ay medyo slightly mahina sa Luzon. Pero sobrang lakas sa Mindanao at sa Visayas. <clears throat> So, malaking posibilidad na manalo talaga si Pastor. Kaya lang, tinatrabaho nga nito ni Risa Hontiveros. Sinisira yung kanyang kandidatura. Okay.
So kasama, so miyembro plus covenant partners, mga 7 million sa inyong pagkabilang.
Oo.
Okay. Sa mga follow-up question ko po, Dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila?
Wala Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin.
Ayan. Sinabihan ka na ni Pastor, Senator Risa Hontiveros, harap-harapan kang sinabihan. Kung may problema ka, magsampa ka ng kaso sa barangay. Ito, sa barangay ka magreklamo, kumbaga. 'Di ba? Meron kang aligasyon, akusasyon, dalhin mo sa proper forum, sa korte. Eh, alam natin ang ginagawa ni Risa Hontiveros ay trial by publicity. At sisirain niya ang mga kandidato na inutos sa kanya na gawan niya ng demolition job.
At sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon.
And actually, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya inappeal nila sa Department of Justice.
<clears throat> Oh, yan. Naghain daw ng kaso sa Davao at na-dismiss. Ito nga siguro yun nung yung binuhay na kaso, no? At dinala pa sa Maynila. Ibig sabihin, kaya na-dismiss, ang ebidensya ay mahina. Ang pinagbabatayan sa korte ay ebidensya. Labanan talaga ng ebidensya dyan. So, ibig sabihin, mahina yung ebidensya. Or, baka naman talagang gawa-gawa lang. <clears throat> Tignan po natin yung mga itinatawid ni Senator Risa Hontiveros sa kanyang mga tanong. Parang ang sinasabi niya eh, sinexual abuse mo ba? <laughs> Gusto lang niyang ihatid yung tanong, no? Ganon yung style niya eh. Mapapansin niyo.
Of Justice. Yun naman pong mga testimonya ni na Ms. Valdehuesa at ni Yulia, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang iyon?
Tinatanggi ko po, wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi, kundi sa aking paningin ay kabaligtaran. Ngunit hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations. At ito ay para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin o kanino man kanilang gustong mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the Republic. Tulad po kay Kay Masayon, yung kanyang sinabi.
Pastor, i-interrupt ko muna kayo doon dahil tinatanong ko muna yung mga testimonya ni na Miss Valdehuesa at ni Yulia.
Oo. Oo. Yes. Sorry po. Sorry po. Sorry po.
So ito talaga yung style ni Risa Hontiveros. Talagang i-interrupt ka at para siyang nagmamadali. Ano? Ang gusto niya, makasagot agad si Quiboloy at may tanong niya agad yung susunod niyang tanong. Para siya nagmamadali. Pero kanina po, kung paano niya itrato yung mga witness, <clears throat> eh malayang nakakapagsalita talaga. At tinutulungan pa nga ni Hontiveros. Pinipid niya pa. Sabi ni Pastor, may mga akusasyon, may aligasyon. Eh di, hinamon sila ni Pastor, magsampa kayo ng kaso. Di ba napakaganda naman ng hamon ni Pastor dahil doon sa korte ay magiging patas ang labanan doon.
Sorry po.
Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng KOJC at para tustusan ang inyong lifestyle?
Wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata. O magpalimos.
Pero walang polisiya man, pinalimos niyo ba sila?
Hindi po.
Mhm.
Wala pong katotohanan yon.
Okay. Eh yung mga adults po, pinalimos niyo ba sila or pinayagan niyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng KOJC?
Ganon din po. Hindi po. Wala pong polisiyang ganon ang kingdom na magpalimos.
Wala mang polisiya pero pinalimos niyo ba sila, yung mga adults?
Hindi po. Hindi po. Wala pong katotohanan yon.
Alright. Pinayagan niyo ba yung pang-aabuso at pag-torture sa mga miyembro niyo?
Hindi po.
Halimbawa yung parusang dry fast.
So, ang sinasabi lang talaga dito ni Hontiveros, gusto niya lang maitawid yung mga tanong. Biruin niyo, pagtotorture, pang-aabuso. Nakikita niyo ba, nababasa niyo ba kung ano yung ginagawa ni Hontiveros?
Hindi rin po polisiya ng kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay ipapasting para mamatay.
Napansin ko po lagi kayong nagre-refer sa polisiya pero ang tinatanong ko po ay yung practice.
Practice.
So,
Kailangan sagutin ni Quiboloy na wala silang policy na ganon. Yun ay paglilinaw eh. Pero ayaw ni Risa. <laughs> Ayaw ni Risa.
pinaabuso nyo ba, pinatotorture nyo ba yung mga miyembro nyo, pinapa-dry fast nyo ba sila?
Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At tulad ng sinabi ko, yung fasting ay voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ipinipilit.
Alright?
Bakit pati fasting? Tinatanong ni Risa Hontiveros. Eh di ba sa mga Muslim, pag Ramadan eh, nagpa-fasting talaga sila? At sila talaga parang yung original. Matagal na nilang ginagawa yan. At talagang matindi yung kanilang fasting, tubig lang.
Ano kaya ang problema ni Risa sa fasting, no?
Kayo ba yung nakaisip nung modus na piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para
<laughs> Kakatawa. Natatawa talaga ako dito sa mga tanong ni Risa Hontiveros. Modus, no? No? Modus, sabi niya. Ibang klase talaga ito.
manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun, nung modus na yon?
Because this is under the investigation already, I invoke my right to remain silent on this issue.
Alright. Quickly lang po kay Ate Gingging. Yung dry fast po ba, voluntary ba ito?
No, for sure.
No. Alright. Salamat po.
It was an instruction.
Instruction. So, hindi siya voluntaryo, instruction or utos siya. Alright. Salamat po. Mr. Quiboloy, boses niyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie o si Pane?
Kailangan po i-authenticate kasi ngayon malakas ang AI. Hindi
So pero boses niyo ba yon? Yung nagbabanta kay Pane o kay Stephanie?
It appears na parang boses ko, pero hindi ko po ma-authenticate kasi ngayong panahon na to malakas ang AI.
Alright. Aha.
Kaya
At sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane?
isa po sa mga manggagawa.
Manggagawa. Ano po yung relationship o relasyon niyo kay Pane o Stephanie Ibarra?
Isa pong manggagawa.
Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinupkop niyo siya, kinuha niyo sa inyong pag-aalaga nung siya ay 2 years old pa lamang?
With this issue po kay Pane, I invoke my right din to remain silent.
All right. So, pero sa pagkaalam po
Alam na ni Risa Hontiveros, nasa korte na nga eh. Pero talagang ipinipilit niya, no? Maitawid niya lang yung tanong. Kita mo sa sinasabi niya agad, alright, okay. Alam niya eh, nasa korte na eh. Pero tinatanong niya pa rin.
namin, inalagaan niyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o Pane Ibarra. Tama po ba?
I invoke my right to remain silent po sa issue na yan.
Invoke. Okay. Kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinupkup niyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya na parang naging tatay kayo niya.
Okay.
Pero sa audio file, bakit parang asawa? Asawa niyo kung ituring itong si Stephanie o Pane.
I invoke my right to remain silent on that issue rin po.
Alright. Ngayon po, kino-confirm niyo po ba na meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal? At ano po iyang tinatawag na Angels of Death?
Uy.
Yan po ay kasinungalingan at kung yan ay akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Okay.
Ganyan din yung sinasabi nila kay Pangulong Duterte. Meron din mga ganyang ano tinatawag ba kay Pangulong Duterte, di ba? Ano nga 'yon? <clears throat> Na meron siyang army, no? Private army.
So, sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Imbento lamang.
Oh, tapos na. <clears throat> Nakita ko po, napanood kong konti yung mga testigo kung saan ini-interview ni Risa Hontiveros. Ang nabasa ko sa ginagawa ni Risa Hontiveros, talagang i-demolish ang kandidatura ni Quiboloy at yung mga gawain at mga nagpapalakad sa KOJC, pinapasama niya. Alam niyo kung ano target ni Risa? Yung mga miyembro mismo ng KOJC. Parang sinisira ni Risa Hontiveros yung pamamalakad sa KOJC, ang pangit ng pamamalakad, may mga ganito, may mga ganyan, may mga krimen, para masiraan yung pamamalakad at yung mga miyembro ay kumbaga maisip nila, "Ah, ang pangit pala dito." <clears throat> Ganun po yung ginagawa ni Risa Hontiveros. Kaya nagtanong siya eh, ilan po ang miyembro nyo? <laughs> Ayun ang ginagawa ni Risa Hontiveros. Kita ko agad eh. Kita ko kung paano niya sirain yung mga opisyal, mga pamamalakad sa KOJC para yung membro malaman, ay may ganito pala. Kaya yung membro, yun ang tinatarget niya. Sinisira ni Risa Hontiveros si Quiboloy sa mga miyembro niya. Walang ya talaga. <laughs> Sutil talaga to. Pilya talaga ito si Madam Senator, no? Risa Hontiveros. <clears throat> So, yan ang ginagawa, demolition job for election. For election po ito. At syempre para hindi na rin makapag-criticize si Quiboloy dahil isa rin yan sa number one sa pangunahing kritisismo, nagki-criticize kay Bongbong Marcos at sa mga komunista. Okay, thank you so much po sa panonood. Ako po si June at kita-kita po tayo sa susunod na episode. Bye!